Magandang araw, mga katropang maglalado. Ano nga ba ang mga tips para makatipid sa patuka sa ating mga manok? Una, huwag tayong magbahog ng purong commercial feeds. Yung ating commercial feeds ay haluan natin ng iba pang mga alternative na feeds katulad ng darak, kanin, o kaya ay sapal o anumang available na feeds na pwede nating ihalo. Pangalawa, hayaan natin silang makagala. Hayaan natin silang makagala sa palibot ng ating bahay nang sa ganun ay makakuha sila ng iba pang mga insekto at mga pagkain katulad ng mga bulate at mga dahon ng halaman. Sa ganitong paraan, mas mabubusog sila at mas magiging healthy. Ikatlo, huwag natin silang bahugin. Pag di natin sila pinahog, wala tayong gasto sa feeds. At panghuling tips para tayo makatipid sa feeds, katayin natin ang iba sa kanila. Para pag kaunti na ang ating alaga, kaunti na lang rin ang gasto sa feeds. Bye-bye!